Maraming salamat po, Mayor Strike B. Revilla, sa pinabot niyo suporta sa sound system. Maraming salamat po, Vice Mayor Rowena Bautista Mendiola. Maraming salamat po, Councilor Ricardo Ugalde. Maraming salamat po, Councilor Levi Tela. Maraming salamat po, Councilor Mike Bautista. Maraming salamat po, Sir MacLeod Garcia. Maraming salamat po, Kuya Niel Dizon ng R K D Gadget Shop. Maraming salamat po, Konsehal Chris Baido. Maraming salamat po, Konsehal Emuel Monay Rilimbo. Maraming salamat po, Kuya Nardi Golong ng Flowtech A C Aircon. Maraming salamat po, Sir Mike ng Brother Pizza. Maraming salamat, mga utol, kay Rio, kay Kuya Kevin, kay Utol Justin. Maraming salamat, Utol Ronnie. Salamat din po kay Kuya Joshua ng may-ari ng J C L Glass and Aluminum. Maraming salamat din po sa konsehal ng San Nicolas two na si Kit Villanueva. Maraming salamat din po, Mama Ray Ignacio. Maraming salamat po kay Pres Jojo Pinaroyo Sabaha. Maraming salamat po, Kap Junel Eusebio ng San Nicolas two. Maraming salamat din po pala sa lahat ng mga O Gs at homeboys na sumuporta sa aming sinagawang charity event. Maraming salamat din sa mga nag-guest. Ah, di ko na kayo isa-isahin, masyado kayong marami. Maraming salamat sa nag-M C host sa amin na si Kuya Drew at si Kuya Omen. Maraming salamat O G Kevin Sito sa pinabot mong suporta. Maraming salamat sa King G at sa Malikhain Creation kay Utol Jada. Salamat din Sir Ron Manalo sa may-ari ng Safe Clothing. Maraming salamat din kay O G Jigs ng Game Clothing.
Ito, ito yung nalikom ng T B S Talaba Food para sa dalawang bata. Inaayos lang natin. Tol, thank you ah. Tol, salamat sa inyo ah. Salamat ah, Gia. Pre, salamat ah. <coughs> Yung nalikom natin.
eleven sixty. eleven thousand sixty pesos.
Ayun.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Yan po yung nalikom namin sa For a cause, yung T B S po dyan, five thousand. Itong Talaba Hood. Yan. Tapos salamat sa nag-sponsor. Saka sa mga nagpaabot ng entrance fee. eleven thousand?
Oo.
eleven thousand. Bigyan natin sa kay Peya.
Yung isa namatay, five na lang. Tapos yung sa buhay pa, six, six.
Oo. Oo. Mm, ganun. Mm, ganun. Yun, thank you. Thank you sa lahat.
Bukas, Gcash tayo. Ito yung mga utol, ito yung ating uh, ano, na ngilak sa event saka yung mga sponsor. Ano ulit natin yan sa Gcash. Yan kay ano, Mama Ellen muna. Hmm. Tayo. On fifty pa. fifty.
Five five lang.
Oh, five five. Ngayon lang kami nakabangon eh. Dalawang araw. <laughs> Dalawang araw bagsak.
Pagod.
Pagod. Ayun.
Ulitin ko na lang yung number. zero nine nine seven, two zero six, nine nine eight.
Te, tama yun, Ellen Love.
Okay.
Number, okay na yung
Tama yun, te.
Patingin tayo, patingin tayo. Yan. Okay. Pa-video tayo ah.
Adidas na ka. Doon tayo kumain kila anong spoken.
At my birthday?
Birthday na anak niya eh.
Hmm. Ayun o, kaya kay Nanay Ellen. Yan. Okay. Naman kay Ma'am Christine. Okay ah. Kay Maya.
Magandang araw po sa mga B T S thirteen sa Bacoor, Cavite. Kahit malayo po ang aming lugar, gumawa po kayo ng isang event para mapaabutan po ng tulong ang aking anak na si Penelope Rose Aragoncillo na taga Magpet North Cotabato. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa T B S thirteen Bacoor Cavite at sa kanilang butihing Mayor, Mayor Strike Revilla, at sa kanilang Vice Mayor, Vice Mayor Rowena Mendiola, at sa kanilang Councilor, Councilor Ugalde, Mike Bautista, Lebetela. Maraming salamat at God bless po.
Maraming salamat. Thank you po.
Hello guys, good morning. Ako pala yung mama ni Bibi Milan. Ito po si Bibi Milan po. Nagpasalamat kami sa mga T B S thirteen ng Bacoor Cavite Hall sa sinagawang yung rap event para sa pagpaabo, pag, pag-aabot ng tulong para sa aking anak na si Bibi Milan. Maraming maraming po salamat, sir. Malaking tulong po ito para po sa kay Bibi Milan. Kag nagpasalamat rin kami kay Sir kay Sir Kuya Big Boy. Hi sir, maraming maraming salamat po. Kay isa po si Bibi Milan po na binigyan po ninyo ng tulong. Maraming maraming salamat po. God bless. Hello, mayong hapon guys. Ako palang mama ni Bibi Milan. Nagpasalamat pala kami sa nagbigay ng tulong ito kay Bibi Milan. Nagpasalamat po kami Sa T B S thirteen Bacoor, Cavite nga nag nag ano sila para kay Bibi Milan para mabigyan ng tulong si Bibi Milan. Maraming maraming salamat po sa inyo na binigay po ito nga tulong kay Bibi Milan. Malaki na po ito na tulong kay Bibi Milan. At nagapasalamat din kami sa kanilang mayor nga si Strick Revilla. Hi, hi sir, nagapasalamat kami po sa inyo kay pinayagan po ninyo sila nga mag post of rap kay Bibi Milan para nga matulungan si Bibi Milan. Kami, kami na pamilya, buong puso po kami nagpasalamat po sa inyo, sir. Ko, Sir Kuya Big Boy, maraming maraming salamat, sir, at sa kasama ninyo sa liwat, nagpasalamat kami sa T B S thirteen Bacoor, Cavite nga nagbigay ng tulong kay Bibi Milan. Maraming maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.
T B S thirteen.